Yo mga kadyo, oh. Sineset up na ni Paring Cool. Biyaheng ano naman to, epic ride na naman to. Sampa na oh. Ah.
Lakas ah.
Sampa. Ah. Ayos. Ay, si Paring Cool. Paring Cool sa lakad natin.
Ayos.
<laughs>
Biyahe tayo Mindanao, pare-pare ko eh. <laughs> Biyahe Mindanao. <laughs>
Kadyo number 1! Let's go mga kadyo!
Wala na dyan? Parang may natinataw na. Hindi para doon sa kabila yan.
Okay ba tayo dyan, JR?
Pandoble ata dyan siguro dapat dalawa.
Ayaw mo wakan?
Sa kabila, sa kabila.
Yakit na.
Ah.
Thank you, thank you.
Yung pula-pula.
Wala.
Yung dito para sa gulong.
Hindi, dito to eh, oh.
Hindi, para sa gulong. Yung ano.
Not.
Dito. Ayan. Wala.
Ay, tinali mo to, pre.
Team Antipolo.
Para ano, suporta lang ito sa likod.
Parang tama yun, dalawa kayo magkasama eh.
Let's go mga kadyo.
Pwede yung ano, bago luto yung lechon.
Ayos.
Tapos yung...
Let's go mga kadyo.
Ayun. Let's go. Parang Cool.
Ay, pare Kadyo, nakasama rin.
Ito yung pinagbabawal na teknik.
Ayun. Morning.
Morning.
Nakasama si pare Kadyo.
Yun.
Ayun.
Morning, kasamang Kadyo.
Ayun.
Oo.
What's up?
Morning, sir.
Morning!
Good morning, good morning.
Morning! Morning! Yun oh. Bisiklito nyo, idol to. Morning!
Ito lang, ha.
Let's go mga kadyo!
O, kasamang Kadyo, ha.
<laughs>
Don't forget to like and subscribe ang kanyang YouTube channel at saka page.
Yun.
Ayun, oh.
BBG Riders TV oh.
So, welcome to the Tanauan City Hall.
Yun. Thank you!
Yan. Okay, good to see you again.
Ayos, ayos.
Yun, dito na tayo sa ano, sa Tanauan, sa City Hall, bagong City Hall ng Tanauan. Ayan si Ka Charlie.
Hello. Morning.
Galas-galas na oh. Yun oh.
Doon ako pesto kay sniper.
<laughs> Ay, marinig tayo. <laughs>
Wag, wag mo isasama yun.
Ka Elmer oh. Yun oh. Oh. Ang tibay ng ano natin oh. Hindi man Ano ba to? Baguio ba to?
Malunggay pandesal, may malunggay pa.
<laughs> Ang lamig ano?
Ah.
Ang ginaw.
Malamig dito.
Yun o, tikman natin yung pandesal ng Batangas.
Sige, tapos kami. Ito yung asukal, yung
Wala akong masabi. Unang <laughs> ahon, budol agad. <laughs> Unang liko, budol agad.
Abudol kami, oh. Lumang.
Yun. Dito kami sa ano, Tanauan City Hall. Dito kami mag-start. Yan.
Sama Kadyo.
Up.
Nasa Tanauan tayo.
Yun.
Good.
Let's go, Kadyo!
Let's go.
Let's go, Kadyo!
Okay yung dalawa.
Tanauan!
<clears throat> Saan tayo?
Yun, budol ride to, malamang kay BBG. <laughs>
Diyan, antayin mo ako ah. Okay, let's go mga kadyo. Larga na. Eh, mga kadyo, paalis na kami rito sa ano, sa Tanauan City Hall, sa bagong City Hall ng Tanauan. Larga na kami. Paikot kami ng Taal Loop. Okay, let's go mga kadyo. <clears throat> Ngayon, kakanan kami rito sa ano, papunta ng Batangas City. Kaya pakanan. Kaya dito. So, mga kadyo, dito tayo sa ano, sa parang kabayanan to eh. Dito tayo dumaan. Hindi ko rin alam to ruta na to. Nakakalam to sila BBG. Kasi parang ano kami rito, bisita. Dito sa kanilang lugar sa Batangas. Kaya nasa unahan si JR yan. Nasa unahan. Naka-pink. Pink man. Kaya nasa unahan si Rudy. Kasama ni BBG yan. Taga rito rin yata yan sa Batangas. Ha? Oo, nagugulat yan. Kita mo ha. Wala naman sa usapan yon. Meron palang ano, meron palang lakaran. <laughs> Ngayon may lakaran daw, mamaya may lakad daw dito. Ay mga kadyo, nasa harapan ko, Team Antipolo. Team Antipolo yan. Oh, panalo. Panalo rito. Dagat oh. Stop muna tayo.
Sana tayo dito dati, kaso gabi na.
Ganda, ganda oh.
Ito yun.
Ah, ngayon ka lang din napunta rito.
Diba sabi niyo ito yung
Ganda rito mga kadyo oh.
Eh no, pwede kumuha ng pagkain ng tilapia, oh. Itong na ito, kinakain ng tilapia to eh.
Alin?
Ito.
Itong green?
Oo.
Sarap dyan dati sa loob. Sa loob kami dati.
Mahal yan pag bumili ka.
<laughs> Yung inakit namin dati.
Oo. Ito na yung taal.
Ayan, ayan, ito, yung musok na yun, no?
Ah, okay. So ito na pala yung taal. Ganda. Pero bayan lang to, Tanauan?
Pero hindi nga mabaho ang tubig.
Tanauan to.
Tanauan pa rin?
Talisay yata sa kabila.
Eh, may nalubog ang mga babae ito, no?
Mga ano lang yan. Mga, pwede ka dyan mag-picnic.
Yung mga kadyo, ganda rito.
Yun.
Ayan oh.
Ayos.
Ano si paring Cool oh. Dahil kay paring Cool, nakarating ako rito oh.
Yun, no?
Yun oh. Number 1.
Number one, number one.
So si ano, kuya, shoutout ka.
Master, shoutout po sa bebe ko na pinayagan ako mag-ride.
Oh.
<laughs>
Uy, baby ko. <laughs> Ito, number 1 to, Antipolo to eh.
Shoutout sa baby ko, kasama ko. Kaya <laughs> pinayagan ako. Sama daw siya.
Eh nung yun, dito tayo sa ano, sa paligid ng ano, Talik. Sako pa rin to ng ano, ng Tanauan.
A few moments later.
Yun, no?
Patag, patag.
Saan ba tayo dito? To Ople.
Patag dito, patag.
Patag ba yan? Oo nga no.
Oh, apple. <laughs>
Patag, kitang-kita. Pangalan pa lang eh oh. Ape oh. Aple.
Oo.
Yun. Simula pa lang oh. Kuya, good morning. Uple. Simula pa lang. Ano to? Maahon na malayo?
Pa, isang kilometro lang.
Isang kilometro.
Uple. Simula pa lang, up na. Kaya yan. Ah, puta.
Bagal na tayo, magugulat.
Seryoso ba yan? Walang ya.
View.
Ang taas ah.
Hindi, okay lang yung taas, yung view.
Yung view maganda sa taas. Sige.
Tsaka yun, kung kawayan yan.
Dahil sa view, akitin natin to.
Larissa, yan ang laki ko sa Larissa.
Dito sila umahon? Nasa vlog niya?
Nasa vlog, bago lang.
Oo. Tarik. Huh. Grabe. Grabe mga kadyo. Oh. Ito yung inahon namin ng taas. Di pa tapos yan. Tumigil muna ako. 24 ang gradient eh. 24. Gradient 24. Taas. Huh, hingal ako.
One eternity later.
Parang goal nangyari.
Ipasok mo may dito.
Napala pa si
Yan.
Kadyo.
Oo, grabe taas. 24 gradient eh.
Kaya-kaya naman eh.
Asa ka?
Namula ka.
Tisoy. Hindi, di kaya.
Pababa pala kami ng Paradise.
Yung hinga ko, dito lang hinga ko eh.
Tagpo ka sa Balete.
Pepersahin tama yun.
Ito, may interview tayo si Bisikletonyo tungkol sa inahon natin.
Hindi,
Bisikletonyo, number 1. Ano ba inahon natin na yun?
ano lang ho yun, basic ho sa mga taga-Antipolo yun.
Anong tawag doon sa ahon na yun?
Yun ho ang ahon ng uple.
Uple.
Ano bang pakiramdam nyo ngayon?
Kung bakit tinawag doble?
<laughs>
Aba, eh, ako eh, ano, apat na baba ako eh. Si Kadyo, apat na baba. Hiningal eh. Ang taas eh. 24 yung gradient niya. Yung pinakang tarik na maiksi. Pero 24 gradient.
Pahinga tayo sa Luzon.
Pagka inulit nyo ulit, wala nang baba yun.
Pag nasanay ano. Sakop ng anong bayan yun?
Tanauan ho.
Ah, yung Uple, sakop ng Tanauan.
Tanauan. Tapos lulusong na tayo dyan sa
Dito.
Paradise.
Dito, dito.
Paradise, Sitio Paradise. May lusutan. Ang lusot na natin ay Balete. Napakaganda ron. Tara.
Ayun mga kadyo, after nung ahon na yun sa Uple, Lusong naman tayo. Isang mahabang ahon daw, isang mahabang lusong daw to eh. Pagkatapos na ito, ahon ulit. So mga tatlo, apat na ahon pa ayon kay Bisikletonyo. Ay mga kadyo, kakaliwa tayo ito. Sitio para. Bewok, bewok! Yun, dito muna tayo. Wow, ganda! Yun oh. Ganda rito. Yun oh. BBG, saan tayo ngayon?
Ayun, nasa Balete Baywalk na kami. Pero ito yung parte ng Looc. So, yung nakikita nyo yung daan na yun, ipakita mo yung daan na yun. Kita mo ba yun?
Yung malayong yun.
Oh, yung malayong yun, diyan kami dadaan ngayon. Basic na basic lang yan.
Pero ito, sakop to na nung bayan.
Balete, Looc.
Ah, Balete, bayan ng Balete.
Bayan ng Balete.
Batangas, ayun, okay. Akala ko Tanauan pa, hindi na.
Hindi na.
Balete na pala ito mga kadyo.
Paring Cool, oh. Number 1, oh. Matindi si paring Cool, diretso yung ahon, di ko kaya. Nakaapat na stop ako eh.
Eh, magsasalita na konti eh.
Kaya nga eh. Konti pa ha.
Oo eh.
Konti pa yung lagay na yun ha.
Pero muna sa ginawa ko eh, kapoy kayo.
Kapoy ka.
Pero kung mahaba pa yun, hindi natin kaya yun. Buti, maiksi-iksi.
Malapit na, malapit na bumigay.
Oo, malapit na. Kunti na lang.
Wala, nagbara na yung lalamunan ko eh. Hindi ko na kaya eh.
May mga kalahating kilometro pa yun, hindi ko na kaya yun.
Tarik eh.
A few moments later.
Oh, dito tayo sa Municipality of Balete. Ayan. Ay mga kadyo, nasa tayo Municipality of Balete. Katabi ko si Maricel. Ayan o. Ayan o, Balete. Ay, ginawa ng ano, building. Eh mga kadyo, palabas tayo ng ano, ng parang kabayanan to. Pagka kumaliwa, Lipa City. Pagkanan, Taal Lake. Pag diretso, mataas na kahoy.
Makikirano tayo dyan.
Anong tawag yung ahon na yan? Nangkaan. Ayan, dito kami sa Nangkaan. Ay, ito yung mataas na kahoy.
Ah, ito yung kinalaglagan.
Pag ganyan.
Dito tayo.
Dito tayo. Okay. Ang galing ah. Okay ito ah. Ah. Woo. Ay. Bitin. Baba muna tayo. Delikado.
Okay. Ayun, meron mag-explain itong kalsadang to. Si BBG Riders TV. Ayun, ito siya.
Ito mga kapadyak, ito yung nasasakupan pa rin ng mataas na kahoy. Ang tawag dito nangkaan, barangay nangkaan. Pag dito ko dumaan, <coughs> diretso katagos ka ng mataas na kahoy. May daan din sa kabila. Pero itong daan ito, hindi ko alam kung saan papunta. Papunta ito ng ilog. Ang bayan ng Balete na sa banda roon. Pero dito, may lusong pa dyan, papuntang... Anong isa, Bisiktonyo, yung ano isa dito? Kinalagdagan. Paikot lang yan. Kaso mo itong daan to, napakadelikado.
Dahil ba't delikado?
Kaya delikado to. Dapat i-curve ng konti. Puro lusong eh. Isang straight. Hindi po pwede.
Saka yung gradient niya, ilan? 34.
34 ang gradient to. Pero marami ng bikers ang umahon dito. Kagaya na Ahon Hunters. Oh, shoutout sa inyo pala. Sa mga Ahon Hunters.
Dapat na pag-ahon dyan, oh.
Yan ang pagkahon dyan. Ganyan lang daw.
Dapat ganito lang pag-ahon. Ayan, Superman effect. Yun, oh. Bye. Si ano, yung bata.
Nasabi ni, ano, <laughs> ni Bisikletonyo.
Yung bata mo, si Ira. Baka gusto mong i-shoutout.
Oh, Miss Ira! Maganda rito! Masyan, pasyalin mo to! Makain ako.
<laughs>
One eternity later.
O, yung mambubudol. May 24 oras natin to. <laughs> Ito yun, oh. Budol.
Ayun.
<laughs>
Sarap.
Ano in order nyo?
Ano ang
Naka-vlog kayo, sir.
Oo. Pwedeng magdikit ng sticker mamaya.
Pwede po, pwede po.
Saan ang dikitan?
Naghahanap dito ah. Pwede po sana.
Saan ba pwede kayo?
Estante po, pwede.
Dito? O, sige, dito mamaya.
Shoutout po ang ano, Triple A.
Oo. Sige.
Ganda tanghali po.
Kaya, sige.
Inaanyayahan po namin kayo kumain dito sa Triple A dito po sa Cuenca, Batangas.
Sige, oh.
Ayun, natapos lang namin mag-lunch. Diretso na uli kami. Hey, let's go mga kadyo. Kaya nasa harapan si Marcel tsaka si... Ay, mga kadyo, dito tayo sa highway. Sa may ano bang part to? Cuenca. Cuenca. Ayan, bayan ng Cuenca dito sa Batangas. Susunod yata rito, ano, San Nicolas.
One eternity later.
So, mga kadyo, dito tayo sa ano, Barangay Abelo. Dito sa San Nicolas. Ganda! Woo! Ganda rito. Yun mga kadyo, dito na tayo sa paket ng ano, busobuso. Dito sa Batangas. Ayan oh, akit yan, ayan. Mataas yan. Sila BBG, naroon na sa taas eh, nauna eh. So ito yung susubukan natin. Okay, let's go mga kadyo. Yeah.
Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take
Oh, matras eh. Delikado yun. Baka mawala ng preno.
Kaya lumipat na, nawala yung momentum ko eh.
Yan lahat. Ayan na ba? Laka. Alanganin na ka. Mga kadyo, di ko na kaya.
One eternity later.
<clears throat> Yung mga kadyo, tarating natin yung I love buso-buso. Yan o. I love buso-buso. Ayan o. Woo! Sa wakas. Pre! Pre! Tama spelling. Di ba? Ah, si ano? Di ba? Boso-boso, Antipolo. Pitik tenga. Ay, pa-picture mo. Yun, ipa-explain natin kay BBG yung kung bakit tinawag tong buso-buso. Sa kung bakit pinupuntahan to ng mga nagbibisikleta. Ito si BBG. Ito yung sikat na sikat na pinupuntahan ng mga nagbibisikleta. Ito itong buso-buso. Ayan. Sa Antipolo meron to eh. Pero sa Antipolo, boso-boso naman sa Antipolo. Dito sa Batangas,
Sa Batangas ay buso-buso ang pronunciation niyan.
bakit pinupuntahan ng mga nagbibisikleta to?
Buso-buso.
Ba't kaya?
Kaya madalas puntahan to kasi talagang gustong-gusto nilang umahon dito. Kasi ang gradient nito naglalaro sa 24, 25. Nagto 27 pa. Kaya ito isa sa mga once na ito nagtalop, ito ang dadaanan mo.
Yun. So hindi pwedeng hindi ka dadaan dito.
Ang boso-boso. Hindi pwede.
So dito sa I love Buso Buso.
Talagang dito dadaan. Buso-buso.
Kaya nga si Kadyo naka tatlong baba naglakad.
Ayun. Pero kinaya.
Kasama si JR, you know. <laughs>